Good morning, guys. Oh, yung binibilad mo na ano. Huwag mo na ibilad dyan. Matutuyo na rin naman yan. Panibagong kulungan ng magjowa na manok. Kulungan ko ay isa, dalawa, tatlo, apat. Dami ng kulungan. Kuha na kayong papaya, guys. Ayan. Good morning. Good morning sa inyong lahat. Ayan. Paalis kami. Ako dito, guys, ng ano. Yan. Ng kusina. Kasi itong kubo ay rukat-rukat na babagsak na siya. So, bumagsak na nga yan ng bagyo. So, palilipat ko na yan dito. Gagawin ko na siyang diretsong extend na kusina. Diyan. Ayan ang haligi. Para hindi na siya ano, nabubulok. Ayan, lalagyan na lang yan ng semento. Ayan, kusina. Ay, ang itak ko.
Saan yung babae?
Ha?
Taga saan yung babae?
Ayan o, yung kanto na yan.
Eh?
Yung kanto na yan.
Yung bahay ng taas?
Oo. Yan. Magiging kumpare mo. Smoothie cloudy. Pero, mas konti lang ang araw. Sama tayo, guys. Manguha tayo ng ano, kahoy para sa aming extension na kusina. Ayan. Hindi ko makita. Pinyahan. Ang linis ng nyugan, oh. Sana all.
Ito yung dinadaan na ilog doon sa may bayan-bayan na dinadaanan. Baka ito yun din. Kapagod naman dito, guys. Ngayon lang ako nakapunta dito. Aray ko. Layo naman. Dito daw kami mangunguha ng kahoy. Ayan. Ayun yung nagsabi sa'yo na pwedeng kumuha ng kawayan? Ah. Ito oh, mukhang maganda tong kahoy na to. Ay, <laughs> gulat ako, kala ko eh. <laughs> Gulat ako guys, kala ko may ahas, nakahawak na ako sa aking itak. <laughs> Tao pala. Nandito, hanggang dito na lang muna. Ayan. Ayan. Ay ko. Daanan na ito papuntang langit. <laughs> Ay, nyugan pala. Maganda pala dito.
Dito ka niya, ano?
Ha?
Dito ka niya, ano? Ready.
Ni?
Ready.
Ready.
Ano rin dito may kalaki? May sako.
Naunahan na kami, pauwi na kami. Wala kami nakuhang kahoy. Yan. Kasi maliliit. Saka ano, marami nang kumuha. Naunahan na siya. Ayan. Ayan, may nyug oh. Ayan, pag maglalado ka, ganyan. <laughs> Hanap ka sa bulas, maglado ka. Kunyari naglilinis ka pero nangunguha ka na ng laglag na nyug. <laughs> Ipunin mo pag nakasandaan ka, di may pera ka na. Ganun manglado guys. Ayan. Ayan o, mga pinagbunutan, mga niladuan na nila yan. Diba? Ayan o. Pauwi na kami. Wala kami nakuhang talas. Talas or kahoy na pang solera sana. Ayan. Lalapit na lang ulit kami dun sa aming kapitbahay na mabait. Aano ako ng talas kasi doon daw sa lilipatan nilang kukuprahan. Ano daw, marami daw. Baka sasama yan si Mario doon. Maliliit.
Ayan. Nakakuha si Mario isa. Ayan. Iisa lang. Better than zero. <laughs> Nakapag-exercise na ako. Di ba? <laughs> Para-paraan lang yan. Paano ka makapag-exercise? <laughs> Sumama ka sa bundok. Ayan. Manguha ng talas. <laughs> Shout out. Ayan. Nakuha na kami ng isa, guys. Ayan. Diba? Isang talas. Sana makakuha pa kami kahit dalawa. Ayan. Diba? Pauwi na. I got only one talas. Si Mario nakatsinelas. Ako nakabota. <laughs> Ah, diba? Kasi I'm scared sa mga ano, snake. Maraming snake sa ano, bundok. Ay. Doon papuntang Luwas, meron kaming dinadaanan, ano, ilog, ganito, sapa pala. Tapos dito sa likod namin, ito may sapa pa rin. Sige, dito lang ako. Ayan. Pauwi na kami. Wala kaming nakuha.
Ayan, ang ganda ng kulay ng tubi-tubi. Tubi-tubi. Tutubi pala. <laughs> Ayan o. Oh. Diba? Kulay ano sila. Ayan. Kulay blue. Kita niyo? Ayun pa yung isa. Nagpapahinga sila. Nagpapahinga ang mga tutubi. Ayan. Ang ganda ng kulay guys, no? Ayan. Diba? Ito ang tinatawag nilang palanas. Ayan. Palanas na ilog. Ay, sapa pala. Ayan. Palanas guys. Ayan. Ayan, palanas. Pauwi na. I got only one talas. Malalaki yung bunga ngayon guys. Oh. Nung nakaraan ang liliit. Swerte sila ngayon kasi magaganda yung bunga ng pinya. Siguro mga December anihin na to. December o katapusan ng, oo tama, mga December. Anihin na to. Para sa New Year siguro. <laughs> Marami na kaming pinya. Hindi yan sa amin guys ha. Pinipicturan ko lang. Sa kanila yan. <laughs> Hindi kami gusto ko nga kunin yung isa na yun. Oh. <laughs> Kaya lang baka barilin ako. <laughs>